Ang one hundred twenty-five million pesos sa loob lang ng labing isang araw. Hindi na lang yan spending spree. Yan ay paglapastangan sa mamamayan. Napakagaspang, labing isang milyong piso kada araw. Daig pa ang may patagong credit card sa national budget. Hindi nyo pera yan. Confidential funds can be validly spent only on expenditures supporting surveillance activities of civilian. Hindi man lang umabot sa dalawang linggo. What can V P Sara show for it? Nag-mass hiring ba ang O V P ng libo-libong informant sa loob ng labing isang araw? Nagpatayo ba sila ng daan-daang safe house sa loob lamang ng labing isang araw? Babalik tayo sa paulit-ulit na tanong, saan nyo dinala ang pera? Naghihintay ng resibo ang buong Pilipinas.
Alright. Hello, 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 hello. This is your Miss A. And shout out sa ating mga community all over the world. <laughs> Alright. Bigyan natin ng reaction video itong si Risa Hontiveros. Okay. Cut! Cut na yan, cut! Yung, yung acting mo masyadong O A. Ah, hindi pumasa sa drama. Pang-aktivista. Masyado kang bitter, Lola. Nakita mo naman yung mga wrinkles mo. Nagluluwaan. Nakalabas yung wrinkles mo sa noo. Oh my God. Cut na. Damang-dama eh. <laughs> Alam mo, alam mo ano, um, senador aktivista. Ah, uh, ang ganda sana ng mga datingan mo eh. Alam mo yun, kung, kung mga bobo kami. Alam mo yung kung hindi ka namin sana kilala, ang ganda ng datingan mo eh. Parang napaka, ano, realistic. Soli mo del pere ng bayan. Mga ganun, hoy, Risa. Sobrang laki ang tiwala namin kay V P Sara. Kaya kahit gastusin niya ang one hundred twenty-five million sa isang oras, ow! <laughs> Carry lang. Ako, personally, yes, carry lang because naniniwala ako sa kanya. Nakita naman natin ang record ng mga Duterte sa Davao. Okay? At kahit saan pa sila makarating, wala kayong makikitang nagreklamo sa kanila about corrupt or pagnanakaw. Now, Lisa, total naman, ah, pinaninindigan mo yung ginagawa mo dahil nga gusto mong kalabanin si V P Sara sa presidential election sa twenty twenty-eight. Ah, sana habang sinasabi mo yan, naglalabas ka na rin ng ebidensya. Wala kayong kadala-dala eh. Di ba ganyan ang ginawa ni Lenlen Lutang kay B B M? Lahat ng paninira, ginawa niya. Hindi na nga nangampanya. Hindi niya na, hindi na nga niyo sinusulong kung ano yung mga, yung mga plataforma niyo. Puro paninira lang ang ginagawa. Tas ngayon, ganyan din ang ginagawa mo kay V P Sara. Day, bago mo bulatlatin yung sinasabing one hundred twenty-five million, million, okay?
Sagutin mo muna yung mga paratang sa'yo sa PhilHealth dahil yun may mga ebidensya. Okay? Maglalatag ka ng bintang, alam mo ba ang burden niyan nasa iyo? Dahil since ikaw ang nagbibintang, ikaw din ang maglalapag ng ebidensya. Ganun yun. Tanga ka. Aktibista ka kasi eh. Kaya utak mo puro pangganyanan lang. Total umaarte ka na eh. Tinitira mo na si V P eh. Lapagan mo na ebidensya, gaga. Lapagan mo na ebidensya. Kapal mo, nakakaloka. Akala mo naman mapapaniwala mo kami. At sabi mo nag-aantay ang taong bayan sa resibo. <laughs> Kayo lang naman kasamahan mong N P A <laughs> nag-aantay. <laughs> Ngayon, umaarte-arte ka na ng ganyan, lapagan mo na ebidensya, dahil. Lapagan mo na ebidensya. Hindi pwedeng isasaksak mo lang sa utak ng mga Pilipino na si V P Sara ay may ginagawang kalokohan. Okay? Yan ang ginagawa niyo, yan yung black propaganda niyo. Lapagan mo na ebidensya, Risa. Boba aktibista.